So, hello, hello, good day mga sisi! Wala na akong ginagawa, so samahan niyo ako sa aking walk-in closet. Ayan, ito yung aking walk-in closet. Charot. Hindi, bodega <laughs> to. May pinost kasi ako kahapon, new item, and titignan ko kung maganda kasi nagustuhan ko siya. So, bali dito nakalagay yung mga knits. Pakita ko sa inyo, mga knitted na top tsaka mga dress yung nandito. Ayan, so bali yan yung mga damit namin na knitted. Uy, walang kaano-ano ha, walang eme-eme. Ang gaganda kaya ng mga quality ng mga damit namin dito. So ayan, lahat yan puro knits. Ayan, may konting halong mga dress. Pero mga knitted yan lahat. Check natin, hanapin ko kung nasan yung stock na yun. Maganda kasi siya. Parang pwede siyang pang terno-terno. Actually, may in-order ako sa Shopee. Hindi ko na siya chinek out kasi may nakita ako. Kakapost ko lang kahapon. Check ko lang. Ayan, so bali nakita ko na yung isang item, yung isang damit na nagustuhan ko. Eto siya. Ayan. Maganda to mga sis. Knitted kasi siya. Kaya maganda. Yung last time na in-order ko din sa Shopee, knitted din siya. Oh, di ba? Oh, di ba? Ang ganda nito sis. Sobrang ganda nito mga sis. Ang dami pang color na available. Tsaka natin siya itatry. Hanapin pa natin yung dalawa. Tatlo sila eh, nagustuhan ko. Ayan, so bali yung isa, knitted top. Ayan oh. Ay, hindi to. Wait lang, pagalitan tayo, nanggugulo tayo ng room. <laughs> Ayan, eto. Turtleneck top. Wait lang, open ko lang mga sis. O, diba sobrang kabog nito mga sis. Turtleneck. Ang daming kulay. Bali, pipili ako ng maraming kulay. Pag nagustuhan ko kasi yung style and yung material, kumukuha ko ng ano, ng maraming kulay. Tsaka mura lang to ha, hindi siya mahal. So ito na yung last.
Tsaka buti nakakagulat ka.
<laughs> Wait lang, may nag-interrupt sa atin. Hello kabe! Si Chaka Ruti yan mga sis. Hindi, bago namin yung kasamahan sa Shopee. So ito yung last na item. Top din siya. Ang hirap maglagay ng camera. Wait lang. Ayan, medyo may pagka-eyelet to mga sis.
Oh, di ba? Style crop top lang siya, pero pwede ka na din mag-inner. Sobrang ganda ng quality niya. Material, oh. Eyelet lang siya, pero bongga. Sobrang ganda din nito. Apat yung colors. Ayan. Bale, ito yung ano ko, walk-in closet natin. <laughs> Dito lang ako nag-walk-in closet, mga sisi, kasi dito na ako nag-fit ng mga damit pagkatapos mag-post. Ayan si Chakaruti, kumukuha pa ng stock. Hello? <laughs> Hindi pa siya tapos. Ayan, pag may nagustuhan kasi ako mga item, kinukuha ko na, binibili ko na. Ayan, bali tatlong item lang muna yun. Meron pa ako nakatabi sa baba, nakakaloka. Magagalit na naman si Lolo Hari niyo, puro na ako damit. Sasabihin ko na naman wala na akong masuot na damit, pero ang dami sa drawer. Okay? So ayun, bilhin na natin siya, mga sisi.